Umagang kay ganda na naman, mga amigo. Masbate Tigaw Burias, umagang kay ganda sa inyo. Ayan, sana maganda yung umaga nyo ngayon kasi dito sa Masbate talagang napakaganda ng panahon ngayon, mga lodi. At ito, papunta tayo ngayon sa LTO dito sa bayan ng Cataingan, mga amigo. So kung napansin nyo yung vlog natin noon, mag-o-open yung LTO dito sa bayan ng Cataingan, na-vlog natin yon. So ngayon, dahil magre-renew tayo, mga amigo, samahan nyo ako. Tingnan natin kung pwede tayo mag-renew dito sa Cataingan Masbate ng ating mga motor, mga lodi. Kasi sabi kasi o boro balita na hindi pa daw pwede mag-renew dito ng ating mga sasakyan dito sa bayan ng Cataingan. So ayun, puntahan natin, tingnan natin kung pwede o hindi, mga lodi. Ano? At syempre, andito na tayo sa Alimango, mga amigo. Andito na tayo sa Sabungan. Yan. Sa mga mahilig magsabong yan, shoutout na lang sa inyo, mga lodi. At nga pala, habang nagta-travel tayo papunta doon, shoutout muna, ano? Shoutout nga pala sa ating mga kaibigan Masbateño dyan. Especially yung mga pumasok sa live natin kagabi, ano? Yan, shoutout kay Lloyd Diocampo, kay Merly Danon Cajes, at kay J. Yans na pumunta talaga sa bahay, ano? At nagpainom sa atin. At kay Andrew Noynay, mega shoutout. Kay Jerry Kiss Kiss, yan, shoutout sa iyo, idol. At syempre yung ating pinsan na napakagwapo, si Arnel Alba. Yan, Alba family, mega shoutout. Kay Ka-Alert, yan, shoutout sa iyo, idol. At andito rin si ano, Idol 9 Just Moto. Yan, Alerta family, mega mega shoutout. At syempre sa ating mga kaibigan, ano, Roel Desus Vlog, Angelo Labastida, Louie Labastida, mega mega shoutout. At syempre kay Jason Mondido, yan, mga taga Malubago, mega mega shoutout, ano, Mondido family, mega shoutout sa inyo, mga idol. Ayan, so andito na tayo sa baba, mga amigo. Bali yung area pala, mga amigo, ng LTO dito sa bayan ng Cataingan, andito sa Barangay San Pedro, Sitio Alimango, ano. Ayan. So dyan lang sa unahan, andyan na yung LTO, mga lodi. At sabi nila, ang pinaprocess lang daw dito, mga idol, ang pagkuha ng lisensya at ang pag-renew ng lisensya. So tayo ay magre-renew ng sasakyan, kaya ito, pupuntahan natin, alamin natin kung pwede tayo dito mag-renew ng ating sasakyan, mga amigo. No, kasi mahirap yung mga sabi-sabi lang, ano? Kaya ito, samahan nyo ako para naman malaman natin kung pwede tayo dito mag-renew ng ating mga sasakyan, mga amigo. At andito na tayo sa LTO. Ayan o, yung kulay blue na yan, mga amigo. Yan yung LTO. At syempre, magpa-park muna tayo. At patapos natin mag-park, eto na, magtanong-tanong na tayo dito para alam na natin yung kasagutan, mga amigo.
Naga-renew na didi, boss? Naga-renew na didi? Wara pa?
Saan?
Sa Motor?
motor? Di ko lang aram.
Okay. Kuha ko na lang. Thank you. Wow. Hi, ma'am. Good morning.
Po?
Mawala ko, ma'am. Naga-renew na kamo di sa motor?
Diri pa, sir. Pero kung kumpleto na po nimo requirements, pwede po didi i-process. Kay wara pa pa
Pwede i-assess didi kung kompleto ang requirement.
Kung nakapano kami sa city.
Mga pira ka days po kaya kung sakali? Mga pira po ka days kung sakali kung didi i-process? Ha?
Ma-process.
Ma-process dayon. Ah, sige. Pero sa yana?
Sa yana po, wara pa po kami date.
Wara pa. Okay. Nag-inquire lang ako, no? Kay maano man ako, ma-renew. Thank you. Ayun, no? Salamat kay Madam. Pwede naman pala, mga amigo, mag-renew ng ating sasakyan dito sa bayan ng Cataingan, Masbate. Basta, sabi ni Ma'am, kompleto lang daw yung requirements. Ano ba ang requirements ng pag-renew ng motor? Andyan yung smoke test, mga lodi. Ayan, at syempre may insurance pa ata yan eh. At syempre yung OR ng ating sasakyan. Yun yung requirements, mga idol. Kaya lang ang problema dito, wala pa sigurong smoke test dito, mga lodi, dito sa bayan ng Cataingan. Kaya yun ang pinoproblema ata nila. Pero ayun nga, kung kompleto daw yung motor, oh, yung kompleto yung motor, kompleto yung requirements, ma-process agad nila dito, no? Kaya lang, paano nga nila mapaprocess yung requirements kung ang smoke test eh andun sa Masbate City? So, ayun lang, ano. So, magpapa-smoke test ka sa city, tas dito mo ipa-process, eh, parang hassle tuloy, ano? Kaya mas maganda, doon na lang tayo sa Masbate City mag-renew ng ating mga sasakyan, mga lodi. Yan yung madaling usapan, ano? At nga pala, bago natin tapusin itong video na to, shoutout nga pala kay Mylene Muñoz at kay Miguel Grotas. Sa mga naghahanap pala ng mura at magagandang gown, ayan, hanapin nyo to si Mylene Muñoz. Andito yung page niya, Migs Gown Collection. Ayan. PM nyo na lang, mga amigo, kasi napakaganda ng mga gown niya, mga lodi. So paano? Hanggang dito na lang. Bye-bye. So mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Bye-bye, mga amigo.